Welcome back mga boss at tawag dito, pasensya na, medyo yung mga ano natin, mga i-upload dapat natin na nauna na video, nagkanda delay-delay kasi dahil sa pyesa nga. So mangyari, gagawa muna tayo ng pwede nating i-upload ngayon. So i-share ko sa inyo kung paano ko mamimili ng pyesa at kadalasan kasi sa binibili kong pyesa ay hindi sa online. Napakadalang kong bumili ng pyesa sa online. Pag wala sa Raon, sa online ako maasa. Pero karamihan ng mga pinapamili ko ay nasa Raon talaga. So ito yun mga boss ang ano, ang mga napamili ko ngayong January. So itong twenty twenty-four, ito yung first time ko na bumisita ulit ng Raon. At pasensya na <coughs> pasensya na doon sa nakasalubong kong subscriber ko. Uh, hindi kami nag-usap ng matagal, nagmamadali din ako at nakalimutan kong kunin yung pangalan. <laughs> Tinuro ko lang siya kung saan doon dapat bumili at naghahabol din kasi ako ng oras. Kung sino ka man kuya, <laughs> pasensya na po talaga. So i-share ko lang sa inyo kung ano yung mga kadalasan pinamimili ko sa Raon at mga gagamitin natin sa ano. So may natira kasing konting budget, inubos ko na ngayon. Uh, nangyari kasi mga boss, kanina galing ako ng City Hall, nagbayad ako ng permit. Hindi ko muna binayaran yung buong taon dahil kulang na nga sa budget. Inuna muna natin yung para sa shop para ano, para kumbaga maparolling muna natin yung pera. Then huling ano na to, kumbaga huling hura na kasi wala pa naman akong kinikita ngayon. Gawa ng kakabalik ko lang. Then nung December, pasensya na sa mga ano, puro kwento tayo. Nung December, sarado po ako isang buong buwan. Ibig sabihin, isang buong buwan din ako na hindi nagkaroon ng income. So ayan mga boss, dahil ano nung ano nung bago ako umuwi ng probinsya, talagang ubos na yung uh, ubos na talaga yung budget natin. Kumbaga ubos na yung budget ko. So ito yung mga napamili ko, ilagay ko muna sa stand yung phone para maano natin, para maayos natin, ayan. So unahin muna natin tong isa. Uh, bumili pa ako ng microphone wire. Dalawang microphone wire kasi ang uh, binibili ko. So para meron tayong tutubuin, uh, namumuhunan tayo mga boss. Kumbaga, kumbaga para para imbis na bumili ka ng patingi-tingi na wire sa mga nagpapa-assemble ng microphone wire, ang ginawa ko, bumili na ako ng ano, bumibili talaga ako ng isang rolyo para yung tutubuin doon na ibibili ko dapat doon sa ibang store ay mapunta sa akin. Kumbaga sayang naman. Kaya pinagsikapan ko talagang ano, uh, makabili ng rolyo, rolyong ano, uh, microphone wire pala. Yan, microphone wire. Kasi mas mahal ang rolyo nitong ano eh, uh, microphone wire. Yan.
Yan, tanggalin natin yung isa para makita nyo yung ano, yung mga. So bumili tayo ng isang rolyo na Quantum Pro. Yan. Dutch Audio, uh, G M B H Germany. Ayan yung ano niya. So ilalagay ko to doon sa rolyuhan. Ayan po yung tatak niya. Uh, Quantum Pro na ano, na kulay black. Then ano po to, uh, one hundred meters. Yan. Quantum Pro. May tatak po siya dito sa ano, sa mismong ah, may ano pa pala ako, dalawa pala, naalala ko. Dalawa pala yung subscriber ko na nakasalubong ko doon. Ah, yung isa sa tindahan ng ano, sa Magni. Shoutout sa iyo kuya <laughs> sa Magni, nakalimutan ko na. Ah, ayan. So dalawa pala yung subscriber ko na ano, na sa sa poll na nagpe-face reveal tayo, namumukhaan na tayo. Hindi na tayo makakapag-gala-gala nito ng ano, ng walang ano. Hindi naman ako ganun kasikat. <coughs> Kumbaga, pag pumunta siguro ako sa mga lugar na same interest o same ng content ko, halimbawa sa uh, electronics o saan pupunta, sa Raon, yan. Uh, di talaga maiwasan na ano, na may wala makakilala. At uh, minsan nga nabubusisan ako eh. Nahiya lang ako umamin eh. <laughs> Yan. Ito ay Quantum Pro. Ibaba na natin, one hundred meters. So sa mga magpapagawa ng microphone dyan, uh, available na tayo. Tapos, kasi dalawa pa yung option natin eh. Either ano, either mag mag Quantum or mag Broadway. Ayan. Ayan mga boss. Uh, ito naman ay Broadway ang tatak. Plastic yung ano niya. Tapos one hundred percent copper po yan. Uh, meron po kasing ano, meron kasi mga microphone wire na may halong tanso, ah, may halong tanso, may halong aluminum or lata. Yung may halong aluminum naman nagpopolbos. Pag hininang mo ng sobra, nangingitim. Yung may halong lata naman, pag ginupit mo yung wire, dinikit mo sa magnet, dumidikit. So kulay black din po siya kasi napansin ko mas gusto ng iba puro black ang ipagawa, kaya puro black ang kinuha natin. Yan. Isang Quantum, isang Broadway na black.
Then nag-add na lang din ako ng nag-add na lang din ako ng uh, speaker wire na Broadway din. Uh, per copper din to mga boss. Na ano, uh, number eighteen. Number eighteen siya. Ayan. Pandagdag sa ano kasi naubos na yung ano natin. So, itong ano naman, bag naman ang i-reveal natin kung anong laman nito. So, as usual, yung mga common na common na desoldering pump na pambinta natin. Ayan. Bumili pala ako ng ano, ng ng Broadway. Broadway siya na katulad doon sa ano sa sa ano natin, sa ginagamit natin na soldering iron na Sunshine. No, ano kasi, naiwan kasi yung Sunshine ko na soldering iron doon sa probinsya. Iniwan ko sa bayaw ko pati yung tester ko na analog kasi sabi ko pag uwi kami ng probinsya hindi na ako magdadala ng tools. Uh, pag ano, manghihiram na lang ako doon. Tapos uh, ano, doon ko lang sa kanya ipapatabi pag may mga gagawin. Ayan. Then ano pa ba yung mga nandito? Ganun pa rin. Pailang ilang piraso lang mga boss. Hindi naman to ano, hindi naman to karamihan. O hindi naman kalakihan yung puhunan natin para ano. Tapos sinubukan kong bumili nitong sinasabi nila na G O T. G O T yan. Pero mga boss, ha, take note, itong G O T na to ay hindi naman to original. Kumbaga imitation lang. Pero ano natin, uh, gagawa natin to ng review. Gagawa natin to na video. Abangan nyo na lang. So kung saan ko ilalagay doon sa ano, sa Basic Bob two, kasi doon tayo naglalagay ng mga review. Okay? So meron tayong ano, X seven, X seven na voice coil. Yan. Bali apat lang na piraso to, dalawang X seven, dalawang X five. Mas mataas po na konti yung price ngayon ng X seven at sa X five. Pero dati medyo parehas lang siya. Sa dalawang X five, dalawang X seven. Ano pa ba yung mga nandito? So may additional tayo na uh, Neutrik. Yan. Neutrik na X L R. Apat na piraso lang yan. Uh, apat na piraso lang yan mga boss kasi hindi naman kaya ng budget. Tapos bumili tayo ng mga ganito, twelve volts na adapter. twelve volts two ampere. Mabenta kasi ito sa akin at ginagamit din to sa T V Plus, sa ano, sa pag-charging ng mga Bluetooth speaker. Meron din akong five volts na version naman niya. Ayan oh. Aha, five volts naman siya, ayan, five volts. Dalawa to, ah, twelve volts at saka five volts.
So ito yung mga ano niya. Ako na mag-assemble nito. Ah, ano ba yung nandito? So yung kailangan nating mga pyesa. Ayan, ay. Ah, meron twenty-six ninety yung para sa uh, seventy-seven nandito na. Tapos bumili tayo ng additional na X L R P L. So pinaris ko siya. Ah, pinaris ko siya, ayan oh. Ibang brand siya, Bosca siya, pero maganda rin ang quality niya. Ayan natin. Makapal naman yung ano niyo. Makapal. Makapal yung hinangan niya. So bumili tayo niyan, sampu sampu. Pandagdag lang, meron pa naman akong Broadway dyan. Pandagdag lang. Mga adapter. Ano pa ba yung mga nabili ko? Ayan, bumili din ako ng uh, ano. Bumili ako ng stand, mamaya na to para sa ano. Tsaka yung mga <coughs> mga wire. Itong wire naman ng charger, ginagamit natin to sa ano, sa iba-ibang kulay nga lang. Sa pag nagpapadirekta na ng Bluetooth speaker, yung mga nasisira yung charging pin na ano naman. Tapos ito namang ano, uh, five volts ay power supply ng ano, ginagawa natin tong power supply ng mga Bluetooth module. So meron tayo niyan dyan. Uh, ilang, ewan ko kung ilang piraso yan. Din ano pa bang nandito? So additional tayo ng plug. Mga plug, Proto ang brand, ayan plug. Tapos meron din tayong biniling uh, female version naman niya, ayan. Kasi may naghahanap din ito. Eh try ko magbenta. Uh, glow stick. Tapos bumili ako ng one hundred pieces na ano na black screw. Gagamitin ko dun sa speaker. Ano pa ba? Yung ano pala, ano, ah, dalawa to. Tanggalin natin dito yung isa pang box. Dalawang box kasi ito eh. Para sa akin, mamaya explain ko kung bakit tayo bumili niyan. <clears throat> Ilagay mo na, tabak na.
So yung pump natanggal na sa lagayan. Tapos may re-review tayo mga boss. Abangan nyo. Abangan nyo, i-review natin to. Abangan nyo, i-review ko to sa ano, sa Basic Bob Reacts. Ayan. Iba-ibang klase. Bali, apat na klase. Nagsayang, ewan ko kung nagsayang lang talaga ako dito, ano. So, abangan nyo to. Doon sa Basic Bob two. Tsaka mga microphone, yan, microphone. Bumili tayo ng microphone. Yan. Yan. Apat lang na microphone ang binili natin. Yan. So, wala na. Ang natira na lang dito ay yung pinaglagyan ng permit. So, wala nang natira mga boss. Ubos na. Ngayon, ang gagawin natin ay lagay ko muna microphone doon. Apat na microphone yan. Tapos, titingnan natin tong ano, ilipat natin dito. Titingnan natin tong itong binili ko kasi, ay, ano yun, may dumula sa ilalim. Itong ano na to. Itong nabili kong stand para sa ano, para pag nanonood sila ng phone, para sa tablet, sa ano, lagayan ng phone dyan o ano, stand or ano. May taas ba to? Ah, wala, walang taas to. Akala ko may taas o pwede siyang stretch. Wala, pang ganyan lang talaga siya. Pwede. So, di, doon naman to sa asawa ko at saka sa anak ko. Yung sa akin naman ay ito. Yan. Ano kasi to mga boss, ah, sirang-sira na yung sa akin. Sana ano, sana ayos to. Paano ba to?
Ah, assemble pa natin to mga boss. Hindi ko alam kung paano to assemble. <laughs> Ay, ito, ito. <laughs> Hindi ko alam kung paano. Yan, dito. Dito siguro yan. Tapos, dito siguro yan. Yan. Yan, hindi natin alam to mga boss. Wala nito sa bundok. Ah, sa ilalim ata ito sinusuot. Kita mo yan. Hindi, hindi natin alam ito. Kung, ay, tinamaan pa yung ano natin. Tinamaan pa yung phone natin. Ayun. Dito to. Ayan. Ayan. Tapos, ito naman dito. Ayan. Tapos ito dito. Ayan. Tapos ito dito. Baka baligtad pa yung kabit ko. Ay, hindi. Tama naman. So, hihigpitan pa siya dito. Tapos ito, isusuksok dito. Yan. Yan. So, bakit ko bumili ako ng ganyan? Naawa na kasi ako dito sa ano eh. Actually, pangalawa ko na to. Itong ginagamit ko pang vlog. Yan. Hindi na rin maganda yung sitwasyon na. Pagpahingahin ko na siya. Ang gagamitin ko na ay itong ano, itong bago nating ano, yan. So, ayan na. Pwede na siyang gamitin. So, mga boss, hanggang dito na lang yung ano natin. <laughs> Naghalukay lang tayo ng mga pinamili. Ah, kumbaga, ah, nag-share lang ako sa inyo kung ano yung mga pinamili ko. Actually, napakaliit lang nito. Kumpara sa iba na mga kasabayan ko mamimili na bulto-bultuhan. Tayo kasi maliit lang na shop. At halos wala naman talaga akong puhunan sa pool na nagsimula ko. Kumbaga surviving lang naman tong shop eh. Pinapaikot-ikot ko lang yung ano, yung puhunan. Pag kumita, paikutin na naman, ibili ng pyesa, kunin lang si tubo, then ano, ganun-ganun lang. Ganun-ganun lang yung takbo ng ano. So hindi tayo nagpa-profit talaga ng malaki kasi <clears throat> halos konti lang din naman yung mga patong natin sa mga paninda natin.
Kasi kung tutubuan naman natin ng malaki, uh, sasabihin sa atin ng mga customer, eh sa Shopee ganito lang yan eh. Sa Shopee yun, yung iba doon may business permit ba, may binabayan bang upa, di ba? Wala naman. Kaya ganon. So mga boss, hanggang dito na lang. Maraming salamat at sana nag-enjoy kayong panoorin tong mga ginawa natin. Abangan nyo yung mga upcoming vlog natin at pa, uh, pakiramdam ko matatapos na yung iba.